Ano ba itong babae na ito? Uy, gising ka! Ay, papasok ko sa trabaho. Magpakain pa ko ng manok dyan. Uy, gising!
Ano ba ito? Disturbo ka talaga. Matutulog pa yung tao.
Tayo, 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 tayo.
Matutulog pa yung tao, Han.
Han, tulungan natin ang trabaho sa bahay. Alam mo, ang daming labahan dyan.
Ano ba itong taong to?
Ha?
Padisturbo mo ba? Matutulog pa nga ako.
Tayo, tayo, tayo. Alam mo, Han, alam mo, yung gawain may pagtulungan natin para madaling matapos. Ano ka ba? Tulungan mo ko. Kinagising. Sige na.
Ano
May tulog ka lang. Eh, dito ka, dito. Dito ka, upo ka dyan, upo ka. Para matuto ka mga gawaing bahay. Ano ka ba? Hindi ka na paglaba, oh.
to?
Maglaba ka, maglaba ka dyan. Oh, may tubig, oh.
Ano ba itong tao?
Oh, may sabon na, oh. Magpakain pa ko ng manok. Paano matapos yung gawaing bahay pag hindi ka tumutulong? Tulungan mo ako.
Ano ba yan? Isturbo ka? Matutulog pa yung tao?
Magpakain pa ko ng manok.
Pinapalaba mo? Ay, naku. Paano ba ito paglaba? Masakit yung kamay ko. Pinapalaba pa talaga ako. Asawa ko. Ano ba ito? Ay, ang gagawin ko nito. Brasan ko na lang kaya to. Hindi, brasan ko to. Anong bras? Ito, brasan ko na lang to. Parang, ano, kasi masakit talaga itong kamay ko. Ay, naku.
Puntahan ko yung asawa ko doon. Kawawa ng asawa ko. May sakit pala yun. Tulungan ko siya. Maglaba. Puntahan ko yung asawa ko kasi masakit pala yung kamay niya. Kawawa naman.
Kamay ko, kaya gamitan ko na lang ng brush. Saan kaya nilagay sa asawa ko yung brush na malaki? Ito na lang gagamitin ko. Ay, naku.
Uy, ano ginagawa ko dyan?
Gibrasan ko ang mga damit.
Itong ginamit mong brush? Ha?
Oo.
Pangipin? Ano ka ba? May brush naman dito malaki oh.
Hindi ko naman nakita kasi kung saan mo nilagay.
Ito, andito oh.
Ay, naku.
Ako na maglaba dyan.
Hmm? Ikaw na lang.
Masakit pala yung kamay mo?
Oh, alam mo naman masakit talaga yung kamay ko. Kaya ginamitan ko ng brush.
Ako na.
Hindi ko naman nakita tong brush na yung malaki.
Mayroong brush naman dyan ha. Sige na, ako na. Doon ka sa loob. Asawa ko, may sakit pala. Sakit pala yung kamay niya.
Full na maglaba ito para matapos to. Tapos papasok sa trabaho.
Han, salamat na nga ikaw naglabahan na kasi sumakit kasi yung kamay ko, Han.
Ako na maglaba ito.
Hindi pa rin kasi na, ano, gumaling yung kamay ko, Ay, salamat, Han.
Sige na, matulog ka lang doon.
Ha?
Sige, matulog ka na lang. Ako na maglaba para Sige na.
Bait mo talaga, Han.
Ingat ka dyan.